Magandang araw, mga idol. Ayan, mga kahon. Ano to? Mga kamuting kahoy. Ayan, tingnan mo, mga idol ah. Pwede na natin to ano, kunan ng laman. Lalaki na ng puno, oh. Ayun oh, laki ng puno, mga idol. Ayan oh. Ayan. Oh, bumibitak na yung mga lupa, mga idol. Ibig sabihin may laman. Ang lalaki ng laman ito. Ayun oh. Nakikita na oh. Ang laman. <laughs> Nakikita na ang laman. Yan na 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 na. Pwede na. Pwede nang harvestin. Oh, dami oh. Ayun oh, may mga laman na. Pwede nang harvestin. Wow, laki. Laki ng puno, anak. Anak oh. Ano to? Anong ano to? Anong pagkain to?
Balinghoy.
Balinghoy. Ayan. <laughs> Balinghoy. Bundok na bundok talaga, balinghoy. <laughs> Ayan, mga idol, kamuting kahoy. Pag wala tayong kanin, pwede ito, mga idol, balinghoy. Ang laman niya, lutuin natin. Tapos may gulay ka, no? Ginataang langka. Sarap niyan. Ayan oh. Balinghoy. Ayan, maraming balinghoy, mga idol oh. Balinghoy. Yummy ang balinghoy, mga idol. Ayan. Pwede na tayo manguha ng balinghoy. Tapos pwede nang merienda sa hapon. <laughs> May ano ka lang, mga idol, may gata ka lang, pwede mo ito luto sa gata. Kahit asin lang, pwede na, ilaga lang, okay na eh. Sarap na merienda, tapos may ano ka na, may kape, no. Agoy, sarap. Hindi na isapin sa gutom. Ayan, mga idol, maraming salamat. God bless po sa atin lahat.